Uwian na ng mga bata. Glow shine. Ngayon kami ni Tonton sasama din, manunundo kay Asher. Kasi dadaanan natin yung, ay, pipick upin natin yung isang uniform na pinatahi natin. Tapos na daw, sabi. Kaya, sama din kami ni Tonton. Happy? Happy ang bebe na ito ay sumama, manundo. Yesterday? Uy.
400. 400 my money and 100
Nice the rice here, huh? Green. Oh, very fast, oh. Already have fruits. Ay, flower. Already has flower, the rice here. For us, not yet. Oh? Na namin si Asher, kukunin natin yung uniform niya. Sa may likod nitong bilihan ng tela. Doon, yan, dyan. Sa loob. Okay. Hi guys, good morning. Meron kami ditong kalunay. Yun yung hinihimay ko na pwedeng iluto na ano lang. Pag-isa lang, hahaluan ng, ay, igigisa lang siya sa bawang, pwede to, masarap to. Kahapon, naglinis ako konti. Naglinis lang ako ng konti dito sa gilid ng bahay. Ang sakit ng likod ko. Ngayon, sabi ko, may mga ganito ako na tinanggal, pero malapit kasi siya sa daan. Eh, syempre, malapit sa daan. Hindi mo alam kung ano yon, kung naduraan, naihian ng aso. Kinat ko, hindi ko siya kinuha. Pinagtatanggal ko kahapon. Hindi pa ako tapos. Hindi siya masyadong malinis na malinis. Matataas kasi siyang ganyan. Pinagpuputol ko lang. Ngayon sabi ko kay Asis, "Saan mo to nakuha?" Doon daw, kina Bari daw.
Kasi dito sa amin, malapit sa may poste, di ba? Hindi ka sigurado dyan kasi may mga aso. Dyan sila minsan dyan pinapaihi, pinapatae. Kaya ayaw kong kunin. Buti sana kung yung banda dito, pag ganyan palikod, okay lang. Pero yung sa may gilid ng daan, ayaw. <laughs> Hindi ka sigurado talaga. Pero ito daw, galing doon sa may nilinis nila, malapit sa may palayan. Ito, kinuha doon. Kaya yan, ito yung ginagawa namin ngayong umaga, hinihimay. Hindi ko alam kung paano lulutuin to ni Asis. Napakain ko na si Asher, nai-ready ko na yung baon niya. Baon niya ngayon, watermelon, tapos sausage, tapos sandwich, cheese sandwich yung ginawa kong baon niya ngayon. Naghahanap siya nung ano, yung Jolly Hotdog sa atin. Nakita niya yung sa may Jollibee. Gusto niya ng ganun. Ang problema ko, sabi ko nga, saan ako kukuha nung bread na mahaba? Pwede naman sana akong gumawa, wala akong urmahan. Paggawa ng bread na yung mahabang ganyan, wala akong urmahan nun eh. Hindi ko alam kung yun ang gusto niya, yung bread daw na long, long bread daw na hatiin sa gitna daw, tapos nandun yung hotdog at may ketchup at saka mayonnaise daw. Kaya sabi ko Jolly Hotdog yung sinasabi niya na tinapay na gusto niyang baon sa school. At saka wala akong ingredients, wala na yata akong yeast. Kailangan ko ng yeast eh, para sa dough. Kung ano kasi nakikita niya. Yan. Eh, kaso mahirap naman maghagilap dito ng ganong bread. Wala naman nagtitinda ng ganong bread dito, yung ready-made na long bread talaga. Maaga pa dito, 8 pa lang, kaya sabi ko pahinga-pahinga muna siya. Habang inaantay yung oras. 8:30 ko siya paliliguan, bibihisan. Ayan. 9 o'clock, ready na. 9:30, hatid-hatid na.
I will go buy rice. Running.
Tapos ano, maglilinis na rin ako. Patutulugin ko muna si Asher. Ay, si Asher tuloy, patutulugin ko muna si Tonton. Kasi mga bandang alas 9, ganyan, matutulog na yan siya. Kaya may time ako para maglinis-linis naman dito sa loob bahay. At nagtinanim ko pala yung aking dragon fruit. Ang dami yung dragon fruit na nanggaling kay Julie. Di ko alam kung saan ko itatanim yung mga iba. Nakapagtanim na ako ng sapo dun sa gilid ng pader. Yun yung ginawa ko kahapon, guys. Pakita ko sa inyo mamaya.
Tapos sabi ko nga, kailangan ko ng gulong. Kasi kapag lumaki yung mga yon, yung gugulungan mo siya sa may ibabaw. Para umano siya. Para kapag nilagyan na ng gulong sa may ibabaw, no, bababa na yung mga tangkay niyang ganyan. Ayun. Wala man kaming gulong. May mga gulong dyan, ilan lang. So, ayan, oh.
This one only
Yung ginawa ko kahapon. Dragon fruit. Eh, ang dami pa sa may sako. Pinutol nila, di ba nagpagawa ng temple sina Julie sa taas ng bahay nila. Sayang eh, ayaw ko siyang itapon. Dito sa gilid bahay, may tinanim ako dyan na marigold. Ngayon parang hindi siya tumubo. Gusto ko sana dito, kailang baka hindi siya mabuhay. Hindi masyadong nasisikatan ng araw dito. Ayun yung ginawa ko kahapon. <laughs> Yan lang. Ang dami yung mga ganun, ah. Sa may gilid ng ano, sa may gilid, sa may malapit sa may mais. Ayaw ko, buti sana kung dito siya, kagaya niyan o yung malaki. Okay lang kung dyan siya tumubo. At ayun, namulaklak na yung zucchini natin, guys. Ayan o, zucchini siya, hindi pala siya pumpkin. May bulaklak na. Yan yung nililinis ko din kahapon. Hindi ko na natuloy kasi nagising na si Tonton. Bali, apat, lima. Meron pa dun sa dulo. Ito yung gusto ko sanang linisan. Nako, hirap naman magtapos ng gawain. Ayan, zucchini. May mga okra kasi dyan. Kagaya nito. Ayan, buti sana kung ganito siya, pwede mong kunin yung mga talbos-talbos niya. Eh kung doon, kahit wala, tapon na lang. Yan o. Oh. Ito. Diba? Ayan. Okay lang dito siya tutubo. Papunta doon. Walang problema. Hindi ko yan tatanggalin. Ito. Ayaw ko to. Ay. Ayan yung nag-iisang ang tagal niyang mabuhay ng malaki. Wala eh. May binudbud ako ditong marigold. Nung nilinis ko to, binudburan ko to ng marigold. Sabi ko, tutubo, wala, ayaw.
Ito yung ating kalabasa. Natakpan na yung ating watermelon. Itong kalabasa to, hindi ko to tinanim. Kusang tumubo yung kalabasa dito. Siguro yung mga buto na pinagtatapon. Yan, laki na niya. Ito pa lang ito ang kalabasa. Yung ating watermelon. Kalabasa. Tapos may watermelon, may uod. Ayan. O, di ba? Kailangan kong linisan yan. Ayun, mga watermelon natin dun. Takpan na. Hindi naman ako makapagdamo. Yun nga lang na dinamuhan ko kahapon. Mamaya, nag-iyak na si Tonton. Wala na, hindi ko na natapos. Nag-alaga na ako ng bata. Maghapon. Ito yung bagong tahi na uniform ni Asher na pinatahi namin. Ngayon, nagulat ako kasi long sleeve. Sabi ko, bakit long sleeve? Eh, ang init ng panahon. Long sleeve yung tinahi. Sabi ko kay Asis, long sleeve ba ang ni-request mo? Hindi daw. Sabi niya, hindi. Pero yung nagtahi, ginawa niyang long sleeve. Sabi ko, parang pang high school. Try kong ipasuot sa kanya. Tignan natin. Pero kung hindi, sa winter ko na lang ano. Kasi lalo ngayon ang init ng panahon, naka-long sleeve ang bata. Sa logo pala, nakalagay pala yung number ng school. Kahapon, may pinadala silang schedule ng bata. Ito. Ayan. Daisy School, academic class routine ng nursery hanggang grade 4. Kung anong section. So, si Asher ay nasa class Lotus siya, kung sino ang teacher niya. So, sa grade 1, apat ang teacher niya. Isa ang subject niya sa Nepali. Ang Nepali niya, tatlo ang Nepali nila. Isang Hamro, isang Maider Nepali, at saka yung kay Rahani Nepali na sinasabi nila, walang books yun. Yes! Where are you going? It's dirty outside. Iba ang English, Science, Math. Ano, English, Science, Math. Iba ang Nepali. Apat ang teacher niya. Website nila, pwede mong i-sign in ang bata sa computer. Isa-sign in mo siya, ilalagay mo lang yung number, tapos makikita mo na doon. So, trinay ko kahapon, ayun, nakita ko, Asher Darai, wala naman, wala siyang utang. Kasi nakalagay doon zero balance na. Oh, yes, anak ko! Where are you going? Come here! Come! Tapos makikita mo din doon kung may homework. Halimbawa, hindi mo maintindihan yung sulat ng bata sa libro kung may homework sila. So, pwede mong i-sign in ang bata doon sa website nila. Tapos, makikita mo doon sa grade 1 Lotus, Nakalagay doon, grade 1 Lotus siya. Tapos kung ano yung homework nila, ganyan, nakita ko kahapon. Kaya sabi ko, okay ang school. Umuulan dito, guys. Sarap na naman ng panahon. Katulog na si Tonton. Mag-start na akong maglinis. Ngayon, ah. Mambon siya. Sarap ng panahon. Malamig-lamig ng kaunti. Ah. May hinog na naman sa ating papaya. Watermelon ang pinabaon ko ngayon. Pero sabi niya, I like papaya. Sabi ko bukas. Ayun na. Yung papaya, ang laki. Hinog na. Harvest natin sa susunod na araw. May papaya pa sa ref.